Sana yung pagtulong sa mahihirap, sa mga nangangailangan, pagpatuloy lang po. Ah, mabuhay pa siya kasi marami pa po siyang matutulungan.
Tulungan siya ng malasakit na noon. So, kamusta na kayo?
Sa pacemaker po, okay naman po.
Kamusta na kayo?
Alive and kicking.
Uh, my prayers always, ah.
Thank you, thank you, Senator.
Happy.
Thank you po. Thank you very much po. Po, twenty twenty-one, napalitan po yung pacemaker ko. And then hanggang ngayon na nga po, existing. And then, uh, according po sa cardiologist, twelve years ko po siyang magagamit. So, through the effort of Senator Bong Go, um, maraming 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 salamat po. Um, nakaukit na po siya sa puso ko actually. Dahil po yung, yung bumubuhay sa akin ngayon, katulong po yung pacemaker through Senator Bong Go. Maraming salamat po. Sana yung pagtulong sa mahihirap, sa mga nangangailangan, pagpatuloy lang po. Ah, mabuhay pa siya kasi marami pa po siyang matutulungan.
Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Yan po ang totoo.